So hi mga ka-P J and welcome back to my channel. And for today's video ay nandito na tayo sa Manila, guys. Dahil papunta nga tayo ng Singapore, so nakahabol tayo. So ngayon, problema ako kasi na uh, yung bag na dala ko is uh, over baggage siya. So kailangan ko ng maleta. So pupunta ako sa boss ko ngayon sa Comedy Bar dahil manghihiram ako ng bag. So siya po yung boss ko for ten years. So punta ako sa bahay nila at manghihiram tayo ng maleta doon. So tara. So nandito na tayo kila Mamo J. And tatawagin natin siya. Wait lang. Ah, si, andyan si Mamo? Mamo? So nandito na tayo sa bahay ng boss ko. Hello po. Saan siya? Sa taas?
Opo.
Ay! So nandito tayo guys sa bahay ni Mamo. Saan siya te? Sa taas?
Opo. Ano po pangalan niyo? Sabihin ko na lang.
Ha?
Ano po pangalan niyo?
Gwen.
Mhm.
So nandito na tayo. Diyos ko po, ang init. Tingnan niyo naman yung bahay niya. O, pak! Napuno ng gown and everything. Parang may makukuha na naman ako dito. Mama! Ay. May mga ano pala dito. May boys. Opak.
Boss naman yan, ba yan?
Ay, dito na siya. Hello?
Ano, nag-live ka?
Hindi. Nag-vlog ako.
So,
Ay.
Pakita yung mga maleta ko doon.
Hindi pa.
Akyat mo, no?
So, nandyan na yun siya. Ang pinakamaganda. Wala pang make-up yan, oh.
Straight sa ulo ka.
Mamo, ang dami naman yan. Diyos ko. Hala, no? So, tapos na tayo dito manggulo kay Mamo. Doon tayo sa kabila. Sa mga bayot na iba. Wait lang. Ay. Oh my God, mga baby boys. Huy! Ang dami baby boys. James! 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 James!
James! May kaning baboy ba dito?
Ay, putang ina mo.
Hello, Omega! Oh my God! Omega! Omega! I miss you! Mm. Kagwapa, gid! Diyos ko, gid. Nagyelo naman ka. Hi, Dong! I miss you, Omega. <laughs> Diyos ko. Pangmata na mo. Alas tres na.
Patro natin.
Oh, alas kwatro na pala eh.
Init ba kaayo?
Ay.
Murag way aircon.
Ano man iyong kwarto?
Ako ay.
Mura manig ko ay.
Hindi ako mabantay.
Ako ra.
Saan galing?
Siyempre, mamburaot. Maghanap ako ng maleta.
Kasi,
Punta kami Singapore. So, ayan guys, nandito na kami sa bar kung saan ako nagtatrabaho before.
Magaling mo
Dahil tinreat ako ni Mamo ng birthday hapunan. Ayan. Thank you so much, Mamo Che.
Happy birthday.
Oh, di ba kanina iba yung mukha niya?
Ano?
Birthday!
Ngayon, oh, pak.
Di pa naman ngayon ang birthday mo ah.
Ha?
Di pa naman ngayon.
Mamaya na, twelve.
Salubong pa.
Ha? Sa lubong nga. Ito na nga yung birthday treat ni Mamo sa akin.
Ma'am, si Osang mamaya pa yan.
Thank you so much, Mamo.
Twelve. At least nakashare ka.
Si, si, ang susunod sa akin sila.
Dapat sa labas kayo kakain, di ba? Gusto mo dito.
Oo.
So makakain.
Oh, di ba? Eh, si Bobit, oh, pak, oh.
Hi!
Diyos ko.
For the vlogging! Hello mga ka-vlog.
Oo. Lang mo. So, ito naman yung ganap namin ngayong araw na to. We're going, uh, we're here at M O A Arena. I S M, S M M O A din. Ayan. So, may imimit lang kami na isang followers ni Madam from Japan. Kasi kakain daw and I'm very lucky dahil it's my birthday. So, malilibre na naman tayo. So, tara, tara. So, ayan na yung mga cast. Papasinday sa iyang Barbie girl nga. So, ayan na yung imimit namin.
Hello po!
Hello po, Madam.
Hi!
Gwapa mo din kasi, Madam.
Hello, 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 hello!
Hello po.
<laughs> Bye, Jigjag! Ay, nakita ko na na sila. Ano?
Ayan na po yung imimit namin, si Madam Leslie.
Ha?
Sixteen Parang baby mo na yan, Parang diligan niya dito sa Pinas ah.
Tara! Ay, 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 ay. Nakain na kayo?
Pak.
Gutom ka na.
Very lang. Ah.
So, ayan na yung mga foods.
Kami.
Nakakainin. This is all bangos.
Grabe, Benny.
Yan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday. One, one more. One more.
Thank you, Ma'am Leslie.
Oh, lawyer, lawyer,
Happy birthday to you.
Oh my God.
lawyer ka.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Ngen!
Thank you.
Happy birthday, Gwen.
Thank you, Ma'am Leslie.
Ah, meron pala yung rellenong bango.
Happy birthday.
Dami pala nito. Dapat isa-isa na lang pala.
Ate Leslie, thank you.
Thank you, madam.
Thank you.
Hold upin ka namin mamaya. Dami mong ginto eh.
Ayun, sa dami naming food because this is a Gwen birthday celebration. So meron kaming uh, sinabawang bangus,
Lamig ka lang.
Eh.
uh, lumpiang bangus, um, gulay na may bangus.
Ano ba? Lamig.
Basta ang Gwen Gwen. Picture ba this?
Mga ba ka?
Ganun sa.
Ayan, nandyan si Chuchay.
Jake, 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 video sa kasi. Hi po. Chuchay.
Hi, Oyong.
Hi! Hi! Ano?
Papa kay ka.
Dito kami ngayon sa Mall of Asia kasi uh, masyal kami ni Chuchay. Charot lang, kamukha ni Chuchay. Oh. Uh, Oreo! Hi! Oreo! Arr! Meron kaming imimit ngayon, so kakain kami.
Ay, katatapos ko lang kumain, ha?
<laughs>
Hindi ako nakapagpalibre.